Uh, mangarap at mangarap sa buhay. We are not just have that kind of life na puro kasiyahan lang. So you should have to experience uh, hardships, difficulties in life. No, hindi naman siya talaga totally na kapag sinabing nahi, pina, nahihirapan ka sa buhay, eh, totally talaga pinapahirapan ka. Wala naman kasing bagay sa panahon ngayon na naibibigay sa'yo na hindi mo pagdadaanan talaga. Kasi walang matamis na hindi dumaan sa pagpait. pagpait. <laughs> Ano, what do you call that? Yung parang dumaan muna sa hirap bago mo malasap yung sarap. <laughs> Ayun, natumbo ko din. So, yun na nga. So, lahat naman tayo eh, may nakadestino na plano ang Diyos. Kaya, don't lose hope sa mga nangangarap na katulad ko. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Everything have its purpose. Bilog ang mundo, maikli lang ang buhay. So, we must enjoy the life that what God gave us para naman uh, magkaroon tayo ng kaliwanagan sa buhay. No? We are, huwag tayong marunong makontento lamang sa paraan kung paano tayo namumuhay. Kaya nga ang Lord nagbigay ng option sa atin para magkaroon tayo ng choices, pagpipilian kung hanggang saan ka ba dapat, kung ano ba talaga plano mo sa life mo. Yung mga mission na tinatawag natin, kasama na dun eh, yung mga plano, paano mo siya i-elevate, paano mo gawing uh, makabuluhan yung buhay mo, yung mission mo, ma-accomplish mo through times, eh, through times in a good way. Not just by our faith, but of course, we have to do hardship to commit our ambitions in life. Yung pagkakaroon natin ng magandang buhay is part of it. So, kapit lang tayo sa pangarap na yon kasi every one of us has its own destination. Hindi man tayo palarin in life na magkaroon ng magandang pamilya, hindi man tayo palarin in life na magkaroon ng buong family, pero mayroon palang nakalaan si Lord ng mas higit pa sa lahat na ibibigay sa iyo na makabuluhan, na siyang magpapatibay at magpapabuo ng iyong pagkatao. And that's what God's power. Wala kasing imposible sa Kanya eh. Everything is possible. Kasi doon natin mararamdaman ang presensya ng Panginoon. Not by physical, not by our material things na nakikita, but through spirits. Kaya kung ano yung wish natin sa Kanya, magagrant talaga yan. Basta may puso, may panalangin, at may paniniwala at pananampalataya, God will provide everything. Doon lang mangyayari yung kaganapan sa buhay mo na God will provide if you choose to be a son and daughter of Him, of His. Kaya nga, di ba, nagkaroon tayo ng choices sa buhay. So, yun lang po. At magandang hapon. Stay humble and happy and be positive in life always. And alisin natin yung negative sa buhay natin because meant through life positivity and good health. Of course, well, yun lang. Maraming salamat and have a nice day. Happy weekend!